Good day mga Lods, mga sir. Ayan, so basic sharing lang tayo dito sa Sniper one fifty na ginagawa natin mga sir. Yun yung common issue ng Sniper one fifty na clutch damper. Yun sinasabi natin mga sir na clutch damper. May problema sa clutch damper. Ito yun mga sir. So papakita ko sa inyo yung tema ng ating clutch damper pagka maingay na. So yung tipong pag piniga mo yung ating clutch lever dun sa left side, so pag piniga mo, nawawala, tumatahimik yung andar or yung kalampag dito sa bandang ito ng ating makina. Pero pagka binitawan mo naman, so bumabalik ulit yung kalampag dito mga sir. Ayan. So tinanggal ko na yung laman dito sa loob, binalik ko lang para hindi magkalat. So andito na mga sir. So ganito yun. So, lumalaki yung side play ng gear na ito dahil yung clutch rubber damper dito sa loob, dito natatakpan dito sa plate na ito ay maluwag na, kaya gumagalaw na ng ganito tong gear na ito mga sir. Yan. So papalitan natin. Uh, babaklasin ko muna ito mga sir at ipapakita ko sa inyo kung anong itsura doon sa loob mga sir. Ayan. At ipapakita ko rin sa inyo kung kapag ka napalitan na, kung may ganito pa bang side play mga sir sa ating clutch housing. So hindi lang sa sniper at sa ibang motor din na merong clutch damper. Ayan. Kung anong itsura ng gastadong clutch damper. So babaklasin ko ito mga sir at dahil papalitan natin ang bago, pero kailangan uh, sirain na tong ribis na ito. Yan, tumagos yan dun sa kabila. Ayan. Yun yung gagawin natin. Tanggalin natin mga sir at update tayo kung ano ang uh, outcome nitong ginawa natin mga sir.
Ito na mga Lods, mga sir, ayan, nakita nyo, natanggal natin yung rivets niya. At ito na yung mga rubber damper na sinasabi mga sir. Ito na yung maluwag dito sa housing na ito, ayan. So, yung butas niya sa gitna mga sir, alog-alog na siya. Ayan. So, itong rivets naman ay dito yan nakashoot mga sir, ayan. Diyan natin yan tinanggal. At itetesting natin lahat yung mga rubber damper na yan. So, isa. Itong isa naman mga sir, so medyo masikip to pero alog pa rin siya. Kumbaga mas masikip siya doon sa iba. Ayan, nakita nyo. Mas masikip siya doon sa una pero alog pa rin siya mga sir. Kahit uh, ipasok natin lahat yung mga damper niya, ito rin, pagka isuksok nyo dito sa lagayan, ayan, alog pa rin niya. Ayun yung nagkukos ng kalampag dahil yung ating uh, gear ay uh, may side play ng kabilaan. Ayan, dito tulad ditong bago mga sir, ayan, susubukan ko tong bago, ayan. So kailangan pa diinan yan pa mga sir para lang pumasok. Ayan, nakita nyo. Lagyan mo ng konting puwersa at ito yan siya mga sir, oh. Wala siyang kagalaw-galaw, ayan. Kahit ilagay natin lahat, ayan. Kailangan mo pa siyang diinan or itulak para lang siya uh, magkasya o pumasok dito sa kanyang kabitan. Ayan, isa pa. Lagay natin lahat. Ayan mga sir, ayan. Lagay natin lahat. Ayan, tas yung isa pa. Ayan mga sir. So nalagay natin lahat.
So okay na. Wala nang alog. So itong bago na ito na ilalagay natin dahil ang maganda pagka ganito yung uh, rubber damper na walang uh, alog mga sir. So tahimik yung andar ng ating Sniper one fifty mga sir. Ayan. Tignan niyo itong luma. Ayan. So ang laki ng uh, pagkakaiba mga sir. Ayan. So buuin natin mga sir at ikakabit natin. So ito na yung bagong rivets din. Naka pares din itong rubber damper set na yan pag nakabili kayo mga sir. Ayan. Tayo, ipupukpok lang natin yan manually dahil wala tayong press mga sir.
Ayun, so ito na mga sir. So napalitan natin ng kanyang uh, damper. Yung kanyang uh, clutch rubber damper, ito na. At ito na siya mga sir. Tignan nyo, wala na siyang side play. Kahit ikutin mo, ayan na. Ayan, so manual lang natin pinalitan yan mga sir. Ginamitan natin yan ng dipok. Dipokpok. Ayan mga sir. Ayan. Ayan, so manual lang yan mga sir. Kita nyo naman. So di kapuliduhan dahil manual lang yan, pero pwede na yan. Ayan. So ikabit natin yan dito mga sir para malaman natin yung resulta ng ginawa natin.
Ito na mga lods mga sir. So nakabit na natin. Ayan. So may background pa tayong umiiyak doon. Bayaan mo na. So nakabit na natin mga sir. Andarin natin. Kung aandar ba, baka hindi naman makik. Kasi nagbaklas tayo dito sa clutch side. Baka ayaw naman umandar. Ayun mga sir, oh. Yung andar niya na yan. So napakalayo na yan sa dati mga sir. Ayan oh, kahit piga, kahit ah, piga-pigain ko dito mga sir, oh. Hindi na nagbabago yung andar. Ayan. Kahit na laro-laro ko dito. Ayan, so hindi na nagbabago yung andar niya. Ito tulad dati na kakalampag, tas pag piniga yung clutch lever, so tumatahimik. Ngayon mga sir, okay na. Ayan, so pwede nang kunin ni Sir Jimmy Boy. At salamat sa pagtitiwala mga sir. Ayun, so pwede nang kunin ng may-ari. So buuin na natin yan mga sir. Okay na. Test drive na lang natin yan mamaya mga sir. Pero yung andar, so okay na tayo doon. Solve na tayo doon sa ganong andar mga sir.